Yan.
Ay, ito. Ay, nung-nong.
Oh, ayan. Papasok yan. Hindi kayo makapaghintay. Oh, ayan oh.
Oh, papasok na.
Oh, ayan na. Oh. Ayan na. Oh, sugod. <laughs>
Hala, bago pagpakalabas. Asa na si Nungnong?
Alis dyan at nagbibideo ko.
Wala si Nungnong. Wala si Nungnong.
Ulo mo na ang nakita rito. Umalis ka dyan.
Hmm? Ah. Asa na si Nungnong? Ay, kuday.
Hmm.
Nahulog.
Tigilin mo, te.
Binibidyo ko yung mga us- aso. Tinakpan ang ulo nito.
Kaya si Jasmine video mo.
Ha?
Ha?
Si Jasmine pagpasok. Ba't ang baho? Ano yan? Ano yan?
Ah, ah, ah.
Yan. Tagal na nila naghihintay eh. <laughs> Oh.
Sarado mo, te.
Hmm.
Hindi, sarado mo. Hindi, sarado mo yung pintuan na yan.
Ayan na. Ayan na.
Wala nang aircon, di ba?
Ready?
Ay, ayun na si Justin.
Oo. Ready? Get set. Get set. Ayan na. Ayan na. Go! Ay, wala na. Hindi, hindi na sila excited sa'yo.
Ay, ang ganda-ganda naman ng mga baby ko.
Hindi sila na-excite sa'yo.
Ang ganda-ganda naman ng mga baby ko.
Ayaw na yung si Bella do.
Baby! Baby! Baby!
Alam na na si Kim lang talaga ang love nila.
Ganda! Yo. Pira usog, pira usog, pira usog. Oh, sige. Pira usog. Oh, halika na! Halika na! Mm. Ay, sus, Ginoo! Mm. Ay, sus, Ginoo talaga. Mm, sige.
<laughs> Matagal na yung naghihintay eh.
Mm, sige. Hintay ka?
Si ano, si Bella lalo.
Ay, naku.
<laughs> Wala, tinitingnan pa nila yung pasalubong.
Daddy lang naman.
Ano ba meron? Sabi niya.
Daddy lang naman ang gusto niyan.
Oo, kanina.
Chakuling!
<laughs>
Barbie! Pero usog. Usog.
Kay Kim, sumasalubong sila. Sa'yo, hindi na. Parang na-amaze sila sa'yo eh. <laughs> Ah, tahimik na sila.
Hoy!